Babalik ako sa inyo and I am willing to go out on a limb.
Mhm.
Mag-gold medal ang Pilipinas bukas kontra sa Jordan.
Mhm. Mhm.
Narinig nyo na yan? Wala magsasabi nun. <laughs> Baka sabihin ni Pastor Quiboloy, huwag nyo nang pabalikin niya kung ano-anong sinasabi. Pastor, pagpasensyahan mo na, ha?
<laughs> Pero confident ka, sir, that this is going to happen for us?
Ganyan po ako. May nakita ako sa team na ito na hindi ko nakita doon sa mga previous teams natin. One, it is organized.
Mhm.
The players believe in what they're doing.
Mhm.
They're being led by a coach who's a nonsense coach, no? Na, no nonsense ang tawag na, hindi nonsense, ha? Iba kasi yung nonsense na coach sa no nonsense coach.
Mhm. Yeah. So no nonsense, of course.
Oh, wala siyang pakialam sa kung anong isusuot niya.
Yeah.
Walang drama. Okay?
Okay.
It is about the players and it is about the goal of winning the gold medal.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yung nakikita nyo ngayon si Justin Brownlee, di ba? Alam nyo itong nilaro nito? Dapat ito talagang wag nang pauwiin ng Amerika.
Mhm.
Ampunin na ho natin siya ng patuluyan dahil
Turuan muna natin siya mag